Hello guys, for today's video. Ay, sumabit! <laughs> Guys, samahan niyo ako, guys. Grabe katirik ang araw, pero maliligo kami. Maliligo ako doon sa baba. Ito po yung sa probinsya namin, guys. Bali, nakakatakot yung daanan namin, guys, kasi sobrang, sobrang pababa, mga bahay doon sa baba, guys. So, sobrang pababa yung daan. Tapos, nakakatakot pa, guys, kasi yung niyog nandyan talaga <laughs> sa taas. Tapos, pag bumaba ka, baka mamaya may malaglag na niyog, tatama <laughs> sa ulo ko. Pero ingat-ingat lang tayo, guys. Ingat-ingat lang tayo na hindi tayo mahulugan. Mabilis lang yung pagkababa natin, guys. Woo! Ay! Paano na kaya? Di sinasadya. Ayan guys, nandito na tayo sa ilog. Papansin nyo, ang ganda ng ilog, guys. So, dito tayo ngayon maliligo. Hindi yung pampa-reduce sa lawas mo, kape nga ginainom mo, itong akon ang pampa-reduce.
Nag-reduce na ni Koy.
Reduce. Kailangan laki ng tiyan mo.
Tubig.